Nakaramdam ka na ba ng lungkot, ng pangamba o ng pagtataka kung paano magpapatuloy ang buhay pagdating mo ng otsenta? Lalo na kung parang hindi na ito ang inaasahan mo minsan. Nakikita natin ang pagtanda na parang isang ginintuang yugto, puno ng kapayapaan at pamamahinga. Pero ang totoo, paglampas ng otsenta may mga realidad na humaharap sa atin na madalas ay hindi natin napag-uusapan. Mga pagbabagong maaaring magpabago sa ating pananaw at nararamdaman, may mga katotohanan na kung mas maaga nating mauunawaan ay makakatulong sa atin na harapin ang mga ito ng may lakas, dignidad at kapayapaan ng loob. Sa video na ito, tatalakayin natin ang pitong matitinding katotohanan tungkol sa pagtanda paglampas ng otsenta. Mga bagay na madalas ay nananatiling tahimik sa ating mga puso at isipan, hindi ito para takutin kayo mga kabayan, kundi para bigyan kayo ng kaalaman at pag-asa. Manatili hanggang sa huli dahil may ibabahagi akong makakapagpabago ng pananaw mo at magbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa yugtong ito ng buhay. Ang una sa mga katotohanang ito na sadyang mahirap tanggapin ay ang di maiiwasang paghina ng katawan na higit pa sa inaasahan. Madalas, iniisip natin na ang pagtanda ay pagbagal lang ng konti o kaunting pananakit dito at doon, pero pagtapak mo ng otsenta o higit pa, mas nagiging kapansin-pansin ang paghina ng pisikal na kakayahan, ang dating kayang gawin, tulad ng pagbuhat ng mabibigat, pag-akyat ng hagdan o kahit ang simpleng paglalakad ng malayo ay nagiging isang malaking hamon. Minsan, pakiramdam mo ay hindi na ikaw ang nagkokontrol sa iyong sariling katawan, ang mga buto ay nagiging marupok, ang mga kasukasuan ay masakit, at ang lakas ay mabilis na nauubos. Halimbawa, ang dating masiglang paglalakad sa palengke upang mamili ng sariwang gulay at isda ay maaaring mapalitan ng pagdepende sa iba o paggamit ng baston o kaya'y wheelchair. Maaaring ang simpleng pagbangon sa kama sa umaga ay maging isang matinding pagsisikap, lalo na kung mayroon kang arthritis o iba pang kondisyon. Nagiging mas sensitibo ang balat, mas madali kang matumba at ang paggaling mula sa simpleng sakit ay mas tumatagal. Ito ay isang realidad na kailangan nating tanggapin ng may pag-unawa at pagmamahal sa sarili. Hindi ito kabiguan, kundi isang natural na yugto ng buhay. Ang mahalaga ay ang pag-angkop. Kung dati ay nagbubuhat ka ng mabibigat, marahil ngayon ay sapat na ang magaan na ehersisyo na makakatulong panatilihing malakas ang mga buto at kalamnan, tulad ng paglalakad sa loob ng bahay, paggawa ng simpleng stretching, o kaya'y pakikinig sa mga ehersisyo na kayang gawin habang nakaupo. Mahalaga rin ang sapat na nutrisyon. Kumain ng masustansyang pagkain tulad ng gulay, prutas, at protina upang suportahan ang katawan. Huwag mahihiyang humingi ng tulong. Mga kabayan, kung kailangan mo ng gabay sa paglalakad o tulong sa pagbubuhat, tanggapin ito ng may pasasalamat.
Ang pag-aalaga sa sarili sa yugtong ito ay hindi na pagiging matatag sa pisikal, kundi pagiging matalino at mapagpasensya sa pagbabago ng ating katawan. Nagiging mas mahalaga ang kalidad ng buhay kaysa sa dami ng kayang gawin. At dahil nga sa mga pagbabagong pisikal na ito, nadarama natin ang pangalawang katotohanan, ang lumalalang pakiramdam ng pag-iisa at pagkalayo sa ating mga koneksyon. Marami sa ating mga kaibigan, kapamilya o asawa ang maaaring nauna na sa atin. Ang mga regular na salusalo na dating puno ng tawanan at kwentuhan ay nabawasan o tuluyan ng nawala. Ang mga bata at apo ay abala sa sarili nilang buhay na naiintindihan naman natin. Pero nagiiwan pa rin ito ng butas sa ating puso. Ang mundo ay tila gumagalaw ng napakabilis at minsan, pakiramdam natin ay naiwan tayo. Ang dating malawak na social circle ay lumiit ng husto at maaaring limitado na lamang ang ating nakakasalamuha. Ang mga pagbisita ay nagiging bihirang kaganapan at ang telepono ay madalas tahimik. Marahil ang kaibigan mo sa kabila ng bahay ay lumipat na o ang mga dati mong kalaro ay hindi na rin makalabas. Ito ay isang masakit na realidad na maaaring magdulot ng kalungkutan o minsan pa nga depresyon. Mahalaga na hanapin natin ang mga bagong paraan upang kumonekta sa iba. Maaari kang sumali sa mga senior citizen group sa inyong barangay o simbahan. Kung mayroon, ang pagboluntaryo, kahit sa simpleng paraan, ay makakatulong din upang makilala ang mga bagong tao at magkaroon ng bagong layunin. Huwag matakot gumamit ng teknolohiya. Kung kaya mo, ang video call sa mga apo na nasa malayo ay malaking tulong sa pakikipag-ugnayan. Ang simpleng pakikipag-usap sa kapitbahay habang nagdidilig ng halaman o pagbati sa mga dumadaan ay makakatulong din upang maramdaman na hindi ka nag-iisa. Ang pagiging aktibo sa mga komunidad na may parehong interes, tulad ng online forums para sa mga hobby, ay maaaring magbigay ng bagong kaibigan at pag-aari. Ang pag-unawa sa katotohanang ito ay makakatulong sa atin na maging mas proactive sa paghahanap ng mga paraan upang panatilihing buhay ang ating social connections at sa pagyakap sa mga bago. Ngayon na napag-usapan na natin ang paghina ng katawan at ang pag-iisa, dumako naman tayo sa ikatlong katotohanan, ang mga pagbabago sa ating kaisipan at memorya. Madalas, ang unang mapapansin ay ang pagkalimot sa mga pangalan o kung saan mo inilagay ang salamin mo. Pero pagdating ng O T, maaaring maging mas seryoso ang mga pagbabagong ito. Ang bilis ng pag-iisip ay bumabagal. Mas matagal bago natin maproseso ang impormasyon. At ang pagkatuto ng bagong bagay ay nagiging mas mahirap. Ang Alzheimer's o demensya ay nagiging mas malaking pangamba. Maaaring mahirapan kang sumunod sa komplikadong usapan o maalala ang mga detalye ng isang kwento na ikaw mismo ang nagsabi. Minsan, pakiramdam mo ay nagiging makakalimutin ka na.
na nagdudulot ng pagkabahala at frustration. Hindi ito pareho sa simpleng pagkalimot. Maaari itong maging bahagi ng normal na pagtanda. Ngunit maaaring senyales din ito ng mas seryosong kondisyon. Mahalaga na panatilihing aktibo ang ating isip. Magbasa ng libro, maglaro ng puzzle tulad ng Sudoku o crossword puzzles, o kaya'y matuto ng bagong hobby. Maaari kang magsimulang magpintura, mag-aral ng bagong wika, o magpaturo sa mga apo ng kung paano gamitin ang smartphone. Ang pagiging socially active ay nakakatulong din sa kalusugan ng isip. Ang pagkain ng mga pagkaing mabuti para sa utak, tulad ng isda na mayaman sa omega three, gulay na madidilim ang kulay, at nuts, ay nakakatulong din. Sapat na tulog at pag-iwas sa stress ay mahalaga rin. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong medikal kung may matinding pagbabago sa memorya o kaisipan. Ang pagtanggap na maaaring magbago ang ating mental faculties ay nagbibigay daan sa atin upang maging mas mapagbigay sa ating sarili at maghanap ng mga paraan upang mapanatili ang ating katalinuhan. Ang ikaapat na katotohanan na madalas ay hindi pinag-uusapan, ngunit napakalaking pasanin, ay ang realidad ng pinansyal na sitwasyon at limitadong pondo. Kung ang iyong pensyon ay maliit o kung umasa ka sa iyong mga ipon na lumiliit na, ang paggastos ay nagiging malaking alalahanin, ang pagtaas ng presyo ng mga gamot, ang pamasahe para sa pagpapatingin sa doktor, at ang pang-araw-araw na pangangailangan ay maaaring maging sanhi ng matinding stress. Maaaring kailangan mong pumili sa pagitan ng pagbili ng iyong gamot o sapat na pagkain para sa isang araw. Ang pakiramdam na ikaw ay pabigat sa pamilya ay napakasakit. Mahalaga na magkaroon ng bukas na komunikasyon sa iyong pamilya tungkol sa iyong pinansyal na sitwasyon. Kung may kakayahan pa, maghanap ng mga paraan upang kumita ng kaunti, tulad ng paggawa ng simpleng handicrafts na maaaring ibenta o pagbabahagi ng iyong kaalaman sa iba. Maaari ring magtanong tungkol sa mga serbisyo ng gobyerno o mga non-profit organizations na nagbibigay ng tulong pinansyal para sa mga senior citizens. Ang pagkatuto na maging masinop sa paggastos at maghanap ng mga diskwento ay napakalaking tulong. Ang pagpaplano para sa hinaharap, kahit sa maliit na paraan, ay makakapagbigay ng kapayapaan ng isip at dahil sa mga limitasyon sa pisikal at pinansyal. Haharapin din natin ang ikalimang katotohanan, ang pagkawala ng kalayaan at dignidad. Ang dating kayang gawin ng mag-isa ay nangangailangan na ng tulong. Ang pagmamaneho ay maaaring hindi na ligtas. Ang pagligo ay nangangailangan na ng asistansi. At ang pagdesisyon tungkol sa sarili mong buhay ay maaaring ipasatuo na sa mga anak. Ang pakiramdam na ikaw ay nakasalalay sa iba ay maaaring maging masakit at nakakabawas ng kumpiyansa sa sarili. Maaaring pakiramdam mo ay parang isang bata na kailangan ng gabay sa lahat ng bagay. Halimbawa, ang pagtanggap na kailangan mong gumamit ng walker o wheelchair para makalabas ng bahay o ang pagkakaroon ng tagapag-alaga na tutulong sa iyong personal na pangangailangan.
ay maaaring mahirap tanggapin. Pero tandaan po, mga kabayan, ang pagtanggap ng tulong ay hindi tanda ng kahinaan kundi tanda ng karunungan. Ang mahalaga ay mapanatili ang iyong kaligtasan at kalusugan. Mag-focus sa mga bagay na kaya mo pa ring kontrolin at gawin ng mag-isa. Ipaglaban ang iyong karapatan na gumawa ng sariling desisyon. Hangga't kaya mo pa, makipag-usap ng maayos sa iyong pamilya tungkol sa iyong mga kagustuhan at pangangailangan. Hanapin ang mga bagong paraan upang maging produktibo at makapagbigay ng kontribusyon. Kahit sa maliit na paraan, halimbawa, maaari kang magturo sa mga apo, magkwento ng mga karanasan mo sa buhay, o kaya'y maging bahagi ng isang komunidad na nagtutulungan. Ang dignidad ay hindi nawawala sa pisikal na kakulangan, kundi sa pagtanggap sa sarili at sa pagpapatuloy na magmahal at matuto. Ngayon, dumako naman tayo sa ika-anim na katotohanan na may malalim na epekto sa ating puso, ang nagbabagong relasyon natin sa layunin at kabuluhan ng buhay pagkatapos ng mga taon ng pagtatrabaho, pagpapalaki ng pamilya at pagiging abala sa pang-araw-araw na gawain. Ang pagreretiro ay maaaring mag-iwan ng malaking butas. Maaaring pakiramdam mo ay wala ka ng silbi o wala ka ng mahalagang papel sa mundo. Ang mga araw ay maaaring maging mahaba at walang direksyon. Ang dating gawi ay naglaho at ang paghahanap ng bagong layunin ay nagiging isang malaking pagsubok. Kung dati ay abala ka sa pagtatrabaho o pag-aalaga sa mga anak, ngayon ay tila wala ng dahilan upang bumangon sa umaga. Ang pakiramdam na ikaw ay tapos na sa buhay ay mapanganib at maaaring magdulot ng kalungkutan. Pero mga kabayan, ang layunin sa buhay ay nagbabago. Hindi ito nawawala. Maaari itong lumitaw sa iba't ibang anyo. Maaari kang magsimulang mag-volunteer sa inyong simbahan o komunidad. Kung kaya ng iyong katawan, ang pagbabahagi ng iyong mga karanasan at karunungan sa mga nakababata ay isang napakalaking kontribusyon. Maaari kang maging isang lola o lolo na tagapagkwento ng mga lumang kwento o tagapagturo ng mga tradisyonal na kasanayan. Ang pagtuklas ng mga bagong libangan na dati ay wala kang panahon gawin, tulad ng pagbabasa ng mga libro, pagtatanim ng halaman o paggawa ng simpleng sining, ay makakatulong din upang magkaroon ng bagong interes. Ang simpleng pagtulong sa kapwa, pagiging mabait sa mga kapitbahay o pagdarasal para sa iba ay mga gawain na nagbibigay ng malalim na kabuluhan. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang makahanap ng bagong dahilan upang mabuhay ng may kagalakan at pag-asa. Huwag hayaang tukuyin ka ng edad. Ang buhay ay puno ng mga posibilidad. Kahit sa pinakahuling yugto nito, At ito ang nagdadala sa atin sa ikapitong at huling katotohanan, ang pagharap sa sariling mortalidad at ang legacy na iiwan mo habang lumalaki ang iyong edad. Mas madalas mong mararamdaman ang pagiging malapit sa kamatayan, ang pagpanaw ng mga kaibigan, kapamilya, at kapwa matatanda ay nagiging mas madalas. Ang pag-iisip tungkol sa sariling wakas ay natural at hindi dapat katakutan. Ito ay pagkakataon upang magnilay sa iyong buhay, sa mga nagawa mo, sa mga naging relasyon mo at sa kung anong uri ng alaala ang gusto mong iwanan. Maaaring magsimula kang magplano para sa iyong libing, o ayusin ang iyong mga papeles, o kaya'y gumawa ng huling habilin. Ang mga paghahandang ito ay hindi tungkol sa pagtatapos, kundi tungkol sa pagtiyak na ang iyong paglalakbay ay magtatapos ng may kapayapaan at ayos. Ang pinakamahalaga ay ang pagyakap sa espiritualidad at pananampalataya. Ang paghahanap ng kapayapaan sa loob at sa koneksyon sa Diyos ay makakatulong upang harapin ang hindi maiiwasan ng may lakas at pag-asa. Maglaan ng oras upang magkwento sa iyong mga apo. Isulat ang iyong mga karanasan sa buhay. O gumawa ng family tree. Ang pagbabahagi ng iyong karunungan at pag-ibig ay ang pinakamagandang legacy na maaari mong iwanan. Ang buhay ay isang regalo at bawat sandali ay mahalaga. Ang pagtanda ay hindi isang sumpa, kundi isang pribilehiyo. Ang mga pagsubok ay nagiging pagkakataon para sa paglago at ang bawat araw ay pagkakataon upang magmahal ng mas malalim, matuto ng mga bagong bagay, at hanapin ang kagalakan sa pinakasimpleng mga bagay. Ang pagtanggap sa mga katotohanang ito ay hindi para tayo ay malungkot, kundi para tayo ay maging handa at malakas. Tandaan po, mga kabayan, ang bawat yugto ng buhay ay may kaniya-kaniyang kagandahan at hamon. Ang mahalaga ay ang paraan ng pagharap natin sa mga ito. Kaya sa huli, nais kong ipaalala sa inyo na hindi kayo nag-iisa sa pagharap sa mga katotohanang ito ng pagtanda paglampas ng otsenta. Ang mga hamon na ating napag-usapan mula sa paghina ng katawan, sa pakiramdam ng pag-iisa, sa pagbabago ng kaisipan, sa pinansyal na alalahanin, sa pagkawala ng kalayaan, hanggang sa paghahanap ng bagong layunin at pagharap sa mortalidad ay bahagi lahat ng paglalakbay na ito. Pero tandaan, ang bawat isa sa mga katotohanang ito ay hindi dapat maging dahilan para tayo ay panghinaan ng loob. Sa halip, sana ay magsilbi itong gabay, isang ilaw na magbibigay liwanag sa landas na ating tinatahak. Ang pag-unawa at pagtanggap sa mga realidad na ito ay ang unang hakbang tungo sa paghahanap ng kapayapaan, kagalakan at kahulugan sa bawat natitirang araw. Ang pisikal na limitasyon ay maaring magbigay daan sa pagtuklas ng mga bagong kakayahan tulad ng pagiging mas malikhain sa mga gawain o pagpapahalaga sa simpleng paghinga ng sariwang hangin.
Ang pag-iisa ay maaaring maging pagkakataon upang mas makakonekta sa iyong sarili, sa iyong pananampalataya o sa iyong mga alaala. Ang pagbabago sa kaisipan ay maaaring magturo sa atin na maging mas mapagpasensya. At ang paghahanap ng mga bagong paraan upang panatilihing aktibo ang utak ay magdadala ng bagong saya. Ang limitadong pondo ay maaaring magturo sa atin ng pagiging masinop at pagpapahalaga sa kung ano ang mayroon tayo kaysa sa kung ano ang wala. Ang pagkawala ng kalayaan ay maaaring magbigay daan sa pagtanggap ng tulong at pagpapatibay ng ugnayan sa ating mga mahal sa buhay. Ang pagbabago ng layunin ay magbubukas ng pinto sa mga bagong pasyon at paglilingkod, at ang pagharap sa mortalidad ay magbibigay sa atin ng pagkakataon na mabuhay ng buong buo ng walang pagsisisi at iwanan ang isang positibong marka sa mundo. Hindi tayo dapat matakot sa pagtanda, kundi yakapin ito ng may pagmamahal at pag-unawa. Bawat kulubot sa balat, bawat sakit sa buto, bawat alaala na bahagyang lumabo, ay bahagi ng isang uh, mahabang kwento, ang iyong kwento, at ang kwentong iyan ay puno ng karunungan, pagmamahal at katatagan. Patuloy tayong matuto, patuloy tayong magmahal, at patuloy tayong magbigay inspirasyon. Maliit man ang pagbabago, malaki ang magagawa nito sa ating kalusugan at kaligayahan. Kung nakatulong ang video na ito sa inyo o kung may kapamilya o kaibigan kayong uh, alam niyong makikinabang dito, paki-like po at i-share. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik, mga kabayan. At kung hindi pa kayo subscriber, mag-subscribe na kayo sa channel na ito para hindi nyo mapalampas ang iba pa nating mga pag-uusap tungkol sa pagtanda ng may dignidad at saya. Tandaan po, ang pagtanda ay isang pribilehiyo. Bawat araw ay pagkakataong magmahal, matuto at lumago. Buhayin natin ang bawat sandali ng may pag-asa at saya. Maging malusog at maligaya kayo, mga kabayan, sa bawat yugto ng inyong buhay.